Mga Surigao nun, jari ko man sa GL mga Surigao no, mga solid mga followers ni Jason Sevilla og kang Garbayot.
Sevilla.
Ano ato gamay pang interview sa ija ko man kung madadyon ba inyo sparring sa Surigao.
Oh, dazon. Ato ko mas sa kuan sa November 30, bisitahon ko ang area kon plastado didto. Pero sa December 5 pa amo duwa.
Yan mga kaigsunan, makita nato ang ato ila binyo, nakita na magud nato ang binyo ni Garbayot latag praktisan. Sa ako nakita gana ang binyo. Kuman moadto si Jason sa Surigao, ako musugat sa ija. Ako mo back up sa Surigao kay lisod man sa pataadyon sa dito Surigao. Mas gana na ka back up dito ka Surigao, mga kagusok. O may kasulti sa mga vlogger sa Surigao, mga kaigsunan?
Practice practice lamang. More practice pa kay si Bayot Surigao, sanan si Mark Photography, shout out ako kay Tikolkol. Kamo ana ako una kontrahon. 3 rounds ra, jaw iban 2 rounds para malingaw kayo na nato mga followers.
Si may gud mo bit na gud makalaban nimo mga 3 rounds.
Si Mark Photography.
Patay ka, Mark, bantay-bantay ka, Mark, sa ni Jason 3 rounds ka, patadyon ka dun ka, Mark. Pag practice na dun sugod ko man no, adto ka practice kay ning lawas si Jason di basta-basta. Taga GL ra ba kay di ang paat di ba ang palupig ba taga GL? Bantay-bantay ka mo taga Surigao. So ang 2 rounds si Mimi gusto ti 2 rounds.
Si Boy Bayot.
Patay ka na, bayot ka, kagagamay-gamay mo na lawas ikaw pa ang bugiro. Lantaw ato, isos, boknon pa lamang imo, aroy na. Ambot ra kanimo, bayot, kung asa ka malagpot, masumagan ka ni Jason. Ang imo last na bit.
Si kuan ato si District ato ato sa picture na isa. Atong tapad ni Mark Photography.
Mo na mga kaigsuonan, bantay-bantay ka mga local vlogger Surigao, ini nagyusara ra. Kamo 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 diya, bantay kamo sa November 30.
Ay.
Magkita-kita ta sa ila binyo, mga kaigsuonan, kaya ang ila fight, mga kaigsuonan, December 5. O may oras may tabo na sa December 5?
Mga alas 4 open na jaon, mag-start mga 5:30 or alas 6.
Sa hapon.
Duyom.
Duyom. Yan mga kagusok, nakita na nato personal si Jason Sabilla o sa iya panalabi ko man ang gabi una no. December 5 ang ila fight boxing diya sa Nueva o na Navarro Espina, mga kaigsuonan no. Kay mamagod na tag kuan nila ta practice ako nakita sa video kuman nakita ka sa Jason. O may kasulti last yung last na to tubag sa Surigao nun?
Magkita-kita ra kan ninyo sa ako mga followers sa mga taga Surigao. Magkita ra kan sa December 5 para sa amo event na boxing.
Yan mga kagusok, Maradyaw na gabi, Siargao.
Thank you ya sa pag-interview.